Kung okay lang ko sa matanong ko kasi pag nagbebenta tayo, may magtatanong, magkano bang presyo?
Ay, yung ano, sa stag, 8 months to 11 months.
Sa stags?
Ano yung binta ko, 5K.
5,000.
5,000, oh, 5,000.
Nagbebenta ka rin ng mga cockerels? Yung mga 4 months, 3 months old?
Dati.
Pero ngayon, hindi mo na.
O pa yun, hindi na kasi pag nag-ano doon, ma-stress yung pag maghulihan tapos huli na naman, bitaw.
Pag maghulihan. Tama, tama. So
Kaya ngayon, nagbibinta ko dito na lang sa nakacord. Oo.
naka-code na lang. So, 5,000, 8 months to 11 months.
Mm.
Pag nag-bullstag na,
Hindi pa ako nakaano ng bull stag kasi sa stag pa lang nga, naubos na.
ubusan na.
Oo.
Oo nga, tama, tama. Yung mga pullets natin, magkano presyo mo?
Pag ano, pag pure, nasa 5K lang yung pullets ko.
5K. So, inano ko yan guys, kasi dito, I'm sure maraming nanonood sa atin na from Surigao City at saka from Siargao. Maraming nagko-comment, maraming nagpapa-shoutout. Di ko lang nadala yung listahan. Pag broodstag mga kakugi, dito sa farm ni Konsihal, 8,000 pag pure, pag material yun guys ha. Pag crosses naman, basta stag 5,000. Pure na inahin, pulit, 5,000. Yun. Pero hindi ka nagbebenta ng pulit na crosses.
Hindi.
Hindi, kinakatay na.
Kinakatay na.
Yun. Pang tinibuok yun guys. <laughs> So yun mga kakugi. Yan ang mga aabangan natin this coming season, breeding season. Si Konsihal dito, nandito lang sa Barangay Mabini.
Pilar. Yan, Siargao. Yun, lahat ng mga kakugi dyan. May mga magagandang manok na tayong makikita dito sa Pilar. Abang-abangan natin yan. Sige, marami.
May tanong lang ako ng ano kay Konsehal. Ano yung may ano kayo dito, Konsehal? Yung organization ba? Yung ano?
Mayroon.
Meron yung ano pangalan ng ano?
Isa, Sigba.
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 Ano yung Sigba?
Isa lang. Yun lang
Isa lang.
Siargao
sa Siargao.
Ah.
Siargao.
Breeders.
Siargao Island.
Siargao.
Breeders Association.
Oo.
Sigba.
Sigba.
Ano siguro?
Siargao Island Breeders Association.
Siargao Island Game Fowl Breeders
Breeders Association.
Oh, game fowl business.
Association. Kasi may G man.
Oo, game fowl.
Oh, yun.
Yung Paul Breeders.
Sigba.
Bali, yun yung ano nyo, yung may pa-derby kayo noon ng ano, national.
Oh, sa national. Ngayon na start mga October.
Sinong presidente niyan, Konsehal?
Si
Dr. Mario yata.
Oo.
Doktor
Mario Bertolazzi yata.
Bertudaso.
Bertodaso. Mario, shout out natin si Doktor. Doktor, shout out. Oh, Boy.
Ah, Cons, yung matanong ko lang, Cons ba? Yung pagmamanok mo dito, Cons, ano ba? Negosyo, passion, or kanang sadya lang na nakakuan ka ba?
Ayan ka, sinasina lang.
Nakamanok lang ka ba kay kuan ana?
<laughs>
Ano, hilig talaga. Kasi yung papa ko,
Hilig talaga.
May
dati ako yung nag-aalaga ng mga manok niya, yung high school pa ako. Ako nag-alaga. Tapos pag ano ko, pag
Kaya
It runs in the blood.
ganit,
Talaga. Bloodline talaga, bloodline.
ngayon ako na naman yung nag-ano.
ah, sa
Oo.
Ilan ba kayo magkakapatid, Cons?
5.
Kayo lahat nahilig sa manok?
Dalawa lang kami ang hilig.
Ah, pero ilan kayong magkapatid na lalaki?
Oo. Tatlo lang.
Tatlo, so dalawa ang nahilig.
Oo.
Hindi mo kakorporation, nakakorpo din eh. Lahi po diyan manukan.
Lahi pod.
Ah, so.
Andun sa kanila. Yung Dirty Dome niya at saka
Andito daw.
Ah, kay Jason Garces, Dirty Doom.
6 marker.
Jason Garces.
Mm. Magaling din yun ha, mga Dirty Doom.
Oh, yung 6 marker niya wala pang talo. Yung
Oo, six
Yun,
mga anak.
marker.
galing, magaling yun yung sex markers niya.
Wala din.
Kay ano yan? Kay Jusel.
Giselle, Giselle. Yun yung breeder niya, Giselle.
Oh.
Yung kapatid niya, Giselle.
Tsaka Jusel Black, meron din nun eh.
Kapatid niya.
Tsaka ano pa, ano pang ibang mga maliban kay Jude Cortez, kay Jason Garces na ano, manok, blood materials. Ano pa, meron ka pang na ano? Baka may galing Hannibal Black.
Ah, wala.
Ano, Hannibal Black. Hannibal Game Farm.
La.
Kini, Cons, dito sa manukan mo, Cons, ang nagamit mo more or less 1 hectare lang. Ilang tauhan ang nandito ngayon na sinasahuran mo?
Ano lang dalawa.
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 Hindi nakasama si boss ninyo na.
Hindi na.
Hindi na.
Ano to?
Partner.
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 Partner. So dalawa ang taga-patuka. Tapos sa breeding, ikaw na ang nakatuka sa breeding.
Oo.
So nagpe-pairing, ikaw na.
Ako.
Pero ang breeding wala dito. Dito rin ang breeding.
Dito, doon. Oo.
Ayun.
Yun.
May mga breeding pens pa pala na nandun, pero inayos pa.
Oo.
O, aayusin pa para sa next season mga kakugi. Magkano sahod dito mga tao?
Hindi sila pareho.
Hindi pareho.
Oh, yung ano ko talaga yung ano sa sinaligan yung
Katiwala mo talaga.
Katiwala.
katiwala ko talaga siya si
Ito.
ano 7,000.
7,000. 7,000 per month.
Mm.
Tapos yung isa, back up lang,
Oh, nasa mayroon lang sa mga 5.
5,000. So yun guys. Dalawang tao lang ang nandito na talagang nakatuka dito guys. 7,000 saka isang 5,000. Sa ito kadaming manok boss, ilang sakong feeds ang naubos ng buwan?
Buwan mga ano mga 8.
Walo.
Oh, 8 sako.
Walo kasako. So tingnan nyo guys, sa lahat ng mga gustong magmamanok dyan, hindi talaga biro-biro itong pagmamanok mga kakugi. Akalain nyo, ilang ba magagasto, magkano magagasto nyo monthly. Dapat, pag kailangan talaga nga magbenta si boss, si konsihal, para at least may pangtustos para sa mga tauhan.
Oo.
Yung mga tauhan mo boss, stay in dito.
Oh, stay.
Stay.
Stay in sila. Libre, libre bigas, libre pagkain.
Libre. Lahat, lahat.
Lahat-lahat libre. So, yun. Yun ang mga ginagastosan sa farm mga kakugi. Sana naman, tayong mga Pilipino, tulungan tayo guys. Huwag tayong maghilahan. Tulungan tayo para pag-aangat yung isa, sama-sama tayong pag-angat.
Oh.
Yun ang isa sa mga adikain ng Kakugi TV. Yung mga backyard, yung mga nag-uumpisa pa lang, tinutulungan namin. Kami boss, in charge kami. Parang inana na namin yung sarili namin ba na tutulong kami sa inyo sa marketing. Yan. Yan ang talagang inaano namin guys.
Salamat.
At saka, parang pang-information na lang din para sa mga ano, sa mga gustong magmamanukan. Yan. So, yung pagmamanok hindi talaga biro. Hindi joke-joke. Yung iba, nagmamanok kasi negosyo lang.
Mm.
Yung iba naman nagmamanok dahil pasyon. Yung kanina natanong ni Antit kung ano yung pagmamanok mo, boss. Sinasina lang ba? Passion mo ba talaga? Or pang business? Ano ba?
Di, Jok Jok. Jok Jok lang yung pangalan niya.
O joke-joke yung pangalan niya, pero hindi joke-joke to <laughs> ha, mga kakugi.
<laughs> Konsehal Jok Jok.
Si Konsehal Joke-Joke hindi talaga nagjo-joke.
Ah.
So, yung iba kasi nating mga kababayan ba, kala nila madali lang yung pagmamanok.
Ay, hindi.
Hinihingi yung, Konsehal, meron ka ba dyan? Pwede pang hingi ng ano, pang ano. Hinihingi, pero gastos, magastos talaga mga kakugi. Dapat intindihin din natin. Kaya kami, tinutulungan namin yung mga backyard. Ito, bago nating nakilala guys, kasi nakilala namin, nakilala nyo rin kasi napanood nyo ito eh. Dito sa Siargao. Konsehal, usually kasi pag nagpa-farm visit kami, pumupunta kami sa lugar, eh, hindi lang isang beses, pabalik-balik na kami.
Oh, okay.
Especially pag nag-request po kayo. Sana, Konsehal, hindi to last time na pupunta kami dito.
Oo.
Maimbitahan ulit.
Oo, sige, sige.
Yun. Mga kakugi, si Konsehal Jokjok, baka may message ka sa mga kababayan natin dito sa Siargao. Pwede kang mag-ano ng message, boss.
Kasi, boss.
Oo. Konsehal. So, message muna, Konsehal.
Backlighted, backlighted.
Huwag mo i-backlight.
Ano.
So, guys, yung konsehal nyo sa Pilar, Konsehal Jokjok, ano bang message mo sa kanila, sa lahat ng mga nagmamanok dyan?
Sa ano, sa lahat ng nagmamanok, ano lang tayo, continue lang yung pagmamanok natin. Huwag tayong mawala ng yung minsan kasi yung pag walang buyer, oh, discourage kang ganun.
Discourage. Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang.
Passion kasi natin to eh.
Oo, ganun.
Yun. Si boss ninyo naman.
Kabos.
Oh.
Sa mga kasabungero, bisita lang mo dire sa kuan, Siargao o sa
Siargao.
Manukan.
among munting farm. Baka may mapili kayo dito.
Paano pag-contact nila, Kakugi?
Yun. Yun. May Facebook account kayo, Konsehal?
Oo, meron. Mm.
Yun. Yung Facebook account ni Konsehal, mga kugi, pwedeng mag-inquire sila doon, Konsehal. Yeah.
Oo, pwede.
Ano yung Facebook account natin, Konsehal?
Pangalan ko yung,
Ito yon guys. Ting! Yan. Kontakin niyo si Konsehal or kay boss ninyo. Pwede rin.
oh, pwede rin.
Pwede rin.
Pwede rin.
Onin Rose.
Onin Rose. Ito naman yon. Ting! Yan. Kontakin nyo sila guys. Dito lang to sa Siargao, kababayan nyo. Kahit sa Surigao, pwede kayo mag-transport doon. No? Pwede kayo mag-ship ng mga manok doon. Sa Surigao, mainland.
Oh, pero ano lang, hindi, bihira lang.
Bihira lang.
Oo, bihira lang.
Pero alam nyo kung paano mag-ship doon.
Oo.
Yun. So yun mga kakugi. Hindi pa kami tapos. May pupunta. Punta pa kami sa bahay ni Konsehal. Doon tayo mag-i-ending. Alright.
Okay.
Dong, pangalan mo?
Elizalde.
Elizalde.
Antipasado.
Ha?
Antipasado.
Antiposado. So nandito ka rin sa farm.
Oh.
Ayun, ano, taga-Patoka. Oh, shout out sa lahat ng mga kakilala.
Hi guys, <laughs> welcome to my vlog.
Ayun. <laughs> Garata.
<laughs> Kian Puras.
Shout out. Kian Puras.
Shout out sa lahat ng nanonood dyan.
Yun, taga-Patoka.
Oo.
Taga-Patoka dito sa farm. Shout out, singan.
Hector Corada.
Hector Corada.
Corada.
Oh, shout out sa lahat ng mga afam.
Opo. Shout out sa <laughs> my farm dyan.
Salamat ha, thank you, thank you. Kita. Subscribe KaKugi TV. Alright.
YouTube, YouTube.
Sa YouTube ha. Guys, andito kami mga kakugi sa Poblacion Pilar. Dinala kami ni Konsehal dito ngayon guys. Panoorin natin yung mangroves area nila guys. Ang ganda. Tapos ang lawak ng ano nila, yung river. Tingnan nyo guys. Dito daw ginaganap yung International Fishing Competition, sabi ni Konsehal. Yan, mga mangroves yan guys, ang lawak niyan. Kanina nadaanan pa natin yan doon sa may ano, sa likod ng Peak Mountain View.
Ari day ang mga kuan kon.
Yan, ang mga speedboat. Yan.
Ang isda.
Oh, tuwara dito dito. Dito dito.
Ah, ari lang kuan.
Ah, mga pita ito.
Oh, nasa day isdaan diri, Cons?
Saan koy?
Gatay oh.
Mga tuna.
Tuna?
Oo.
Noah.
Bahala na.
Dugay ta puyo, Cons. Dugay ta mamatay diri, Cons.
Ha?
Dugay ta mamatay diri.
Sanctuary ni sa una.
Sanctuary niyo, fishing sanctuary.
Taga Cebu man na.
Ah, kani.
Cebu na siya.
Oh.
Dave Sharp katong sa unahan kay Bong Castillo.
Bong Katilyo kato Sunpride.
Castillo.
Ah, bong.
Oh.
Oh.
Ah, atas bong diri.
Oh.
Ay man ako nanghatag ko na siya kuan kaning
Murag wala siya karon, murag tuwa sa Cebu siguro.
Amo to naa pa ba?
nanghatag ko na siya og oh, ari mag-fishing sila naman siya kuan. Naman siya kanang yat.
Oh, namay lang. Oh.
Ah, mo siguro ni.
Nanghatag ko na siya diri og kuan.
Nay, sharp man ni, kang sharp.
Sure.
Nanghatag ko na siya diri og baruto o kanang
So sa una kuan sa diha sa Luyo.
Pambot.
fiber nga kuan.
Ah, baby na. Oh.
Oh.
Ay oo, mao na, mao karon.
Ha?
Ah, gipanghatag ni kuan.
Last na ko istoryang buong, nanghatag ko na siya diri.
Hatag. Naa, murag twin, murag tanan-tanan bali murag 50 ka buok.
Oh, 50, 50, oh, tama, tama.
Oh, 50.
Yun.
Fiber, fiber.
Sarap dito, guys.
Ay, man.
Konting kaalaman lang mga kakugi. Pag sinabi kasing Siargao, nasa isip natin yung mga resort lang, tabing dagat, yung mga nagagandahan ng mga resorts, kanyan, mga bars.
Hindi kinabong, dato na kinabong eh.
Pero guys, pag nakita natin ang kabuuan ng Siargao, ang laki ng potensyal, ang culture, so ang ganda mga kakugi. First time namin nakapunta dito, na-amaze ako mga kakugi kasi ang expectation ko talaga is yung mga resorts lang, yung mga bars, ganyan, mga restaurants, tapos yung mga foreigners.
Yari na kami
Pero iba ngayon guys, especially may balak daw ang gobyerno dito, ang local government na mag-ano ng international port. Cons, yung international port, Cons, naumpisahan na ba yan? Or malapit na matapos?
Oh, malapit nang tapos doon sa Dapa.
So sa Dapa, nako, magiging booming na talaga itong Siargao.
Dapa, oh.
Parang next month ata mayroon ng cruise ship na mag oh.
Mag ano, magdapo sa tawag ani. Oh, dunggo.
Na may kailan na ako sa naimanukan sa Bantayan.
Oh.
Dino Montemar?
Si Marlon.
Marlon.
Ano po na apelyido ni Marlon?
Mo suroy sa kami dito po.
Kalimut murag support na sa trabaho. Marlon na.
Naka-CR dito.
Hello. Hello.
Brownie.
White eh. Yun guys, oh. Hinanda niya, no? Ni Konsihal. Seafoods tayo ngayon, guys. Wow!
Hindi kakain si Kakugi.
Mud crab. Mindset. Mindset katet. Guys, mga kakugi. Kalimutan muna natin yung mindset. Cheating day natin ngayon. Cheat day. Sarap ng mga seafoods. Compliments of Konsihal Joke Joke. Yun. Guys. Let's eat.
Kakugi.
Kain tayo.
Kaya na guys ha, wala mo na tayo na. Wala mo.
Mindset.
Dakuha ni crab dito sa kwan. Sunod mo kuha na.
Good boy galing na hindi mo abot na ng usa kilo kapin.
Oh, galing 2 kilos.
Kilos oh. Siguro?
Ato siguro ng
May tagiyan ni? Ay, wait, isa.
Ah, wala, wala.
Kato.
Wala na.
Oh, dara, madama ko.
Ay.
Nani ko na wala tubig. Ha? Ang tubig.
Okay.
Mga wala siya diya.
Lagi alay, ay iya ito ko.
Katahan subong.
Kaya picture.
Ano ko
Katong pandemic, nagkuhan ko ng stock ko sa building. Yeah, kay sige padayon niyang baseball.
Tagiya.
Ingon ka, murag sa kabudikta niyang 50 pesos primero, gasto na niya 900 million, hapit mo 1 billion.
Relasyon.
Wala pa syuta. Kaya na yuta sa kana bang dako kang kuwanan niya. Katong taya na ko sa una. Siya na.
Kanang duwa ano baseball?
Palit na niya 120,000, 120 million.
Iya.
Utang
Aligri kaya. Ako yung nagdasal mo. Diha. Ano? May anson. Diha. Kada kino to eh. Antit.
Mahal ba dito ang mga seafoods?
Mura lang. Kana ang 3 to 5 grams murag tag 500 or 450 lang ata ang per kilo.
Kilo.
Ang 1M o ang 1M mo nagmabot og 1,000 or 800 ana lang kilo.
Ang 1 kilo? <clears throat> Oh, sa dagko na kayo.
Dagko na or night tag 700 per kilo. Mga 6 to 7 grams, 8 700 na.
Muna ang kuan, muna ang kanang lambay.
Dili kana crabs lang.
Limango.
Ah, sa crabs lang, alimango.
Oh, crabs lang. Ang langbay dili na kayo kuan karon kay oh,
Duwa kay na dire.
Og karon nakatilaw ko ng alimango, lami yung alimango guys sa lambay.
minus na.
Awa lolo pegit alam ba
Mas tambok mo ang alimango gud. Mud crab.
Na pod ang langbay pero part ra pod og kuan sa dapa sa Union.
Ah.
Medyo kuan pod dito.
Ang tuna, mahal ang tuna dire.
Barato lang, mura lang.
Mga yellowfin.
Oh.
Pilang kilo ngari, boss ninyo?
Nasa ngayon siguro nasa 260 or 280 ana.
Ah, ito barato.
Mga ganun ang kilo.
Ang kilo?
Kuya buyag kay lang isda eh.
Bababa pa yan siguro pag madami. Pag maraming nahuhuli siguro mga tag 200 na lang kilo ana.
Sa ato is 500.
Sus.
200, 180 ana.
500 lang.
Mga kakugi, isang sobra malaking pasasalamat ng Team Kakugi kay Konsehal Jokjok at saka kay Boss Ninyo, mga kakugi.
Di pa siya. Ay.
Sarap. Ang sarap ng pananghalian namin. Seafoods, alimango, yung tuna. Ako, sarap. Fresh na fresh, mga kakugi. Ha, walang mapagsisidlan. Buti na lang. Eh, nag-mindset kami ni Sir Stephen. Ano kami, losing kami. Pero si Antit, mga kakugi, tingnan natin. Tit, grabe ka naman, Tit.
Mga kakugi, kain. Maubos man.
Naob, ah, kulang pa. Magpadapa ka sa Cebu, ana.
Padala pa.
Grabe. Tingnan nyo naman yan, mga kakugi, oh.
Lima, unom, anim na isda.
Ha? Grabe.
Mga anim na ano rin, alimango.
Anong kay? Gining kasi si Antit.
Grabe tikboy ay.
Sa mga ka? Patawag tag si DRM mo?
At saka ano pa, isa pang isang
Nalipong na ko.
<laughs> Pangitay, <laughs> adalat. <laughs> Losartan. Ngay kag losartan.
gabi.
<laughs>
Puro ako tanang bilog chick boy.
Ha? Ngiga. Antit.
Okay, kinili ato sudlan.
Okay ra, Cons.
Yo, tingnan nyo guys, may patikom pa.
Oo, nagpatikom pa ng ano.
Kilaw, kinilaw.
Kasi hindi niya naubos ang kinilaw. Ano?
Patikom?
Tikom na lang niya.
Picturean ako.
Tit, grabe ka naman, Tit. Nakakahiya kay Konsihal, Tit. Okay ra ka, Tit?
We, okay lang yan kay Konsehal kasi malipay na si Konsehal nga gihurot yun na to at iyang handa nga it means lami iyang handa, mga kakugi.
Ano din na?
Remember this, mga kakugi, to refuse an offer is an insult.
Oh, sige, sige, tapuhin sa imong ilong.
Ilang mo sip.
<laughs>
Sip, sip na.
Ma'am, ikay ga luto atong kuan, ma'am?
Yes. <laughs>
Oh, indot. Si pangalan, ma'am?
Andra.
Sandra?
Andra.
Andra?
Yes, sir.
Andra. Apelyido, ma'am?
Solioso.
Ah?
Solioso.
Colioso?
Solioso.
Ah, Solioso. Yeah, sorry, sorry, ma'am. So, ma'am, thank you kay sa imong giluto, ma'am, mga si Antit na sobra ta nagkaon ambot na kag wa kay kuan na, ma'am, stretcher.
Wala.
<laughs>
Nasa munisipyo.
Tingalig din na ni ka barog. Ma'am, salamat kay ma'am ha. Thank you. Guys, kapatid ni Konsyal, siya ang nag-prepare ng kinain namin na napasobra ang kain ni Antit. Oh, sarap. Di sa tamang lakaw, istor sa tay?
Lagi barog lang ko, barog lang ko.
Oh. <laughs> Kaway, kaway. Yan. Dito pala guys, pag pupunta kayo sa Magpungko-Pungko, may bayad, pilay bayad per head?
Free sa imo.
<laughs> Pero sa atong mga viewers, tagpila kung tag 50?
60.
Tag 60 pesos per head. Pag papasok. Ang sakyanan, walay bayad.
Ay, 20, 20.
20 ang sakyanan. Yun. Thank you. Oh, shout out.
Enjoy.
Yun. Pagpapasok ka dito guys, may bayad. Yun kanina nabanggit nila. Kasi pang maintenance. Oh, ha? No, tingnan nyo naman. My God, pwede dito.